Payo para sa suliranin sa pag-ibig. Ang pag-ibig ay isang matamis ngunit minsan ay mapanubok na bahagi ng buhay. Kung ikaw ay may suliranin sa puso ngayon, unawain na ang bawat pagsubok ay may kaakibat na aral. Una, bigyan ng panahon ang sarili upang mag-isip ng malinaw. Ang pagmamadali sa mga desisyon ay maaaring magdulot ng higit pang pagkalito. Kung ang problema ay dahil sa hindi pagkakaunawaan, subukang buksan ang komunikasyon. Mag-usap ng tapat at may respeto. Iwasan ang sisihan, bagkus ay unawain ang damdamin ng isa't isa. Tandaan, ang pagtanggap ng pagkakamali at pagpapakumbaba ay mahalaga sa pag-aayos ng relasyon. Kung ang sakit ay dulot ng pagkabigo, hayaan mong maghilom ang sugat ng iyong damdamin. Walang masama sa pagiging malungkot, ngunit huwag kang magpakulong sa kalungkutan. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong mahalaga sa iyo, at bigyan ang sarili ng oras upang mahanap muli ang saya sa maliliit na bagay sa buhay. Panghuli, alalahanin na ang tunay na pag-ibig ay laging makakakita ng daan. Kung para sa iyo ang isang tao, gagawa ang tadhana ng paraan upang kayo'y muling magtagpo sa tamang panahon. Habang naghihintay, ituon ang pansin sa pagpapabuti sa sarili at sa pagtuklas ng iyong kaligayahan. Huwag kalimutang ang pag-ibig sa sarili ang unang hakbang upang magmahal muli ng buo at walang alinlangan.